Partner Cheryl, mga kapatid, ninakawan na binaril pa. Yan ang sinapit ng isang setenta y uno anyos na lalaki sa isang tindahan sa Taguig.
Erwin, nagpanggap daw na customer ang tatlong suspect at saka umatake. Pero ang hindi nila alam, ang kanilang krimen nasa sapul sa C C T V. J D Castro, ikwento mo.
Sa C C T V camera, nakuha mag-aalas sais ng umaga noong Miyerkules, makikita ang pagdaan ng motorsiklong ito sakay ng tatlong lalaki. Pagtapat sa tindahan, bumaba ang dalawang lalaki habang naiwan yung isa sa motor.
Siguro nangaagaw sa mga mag-i-snatch lang yan. Eh nakitang bagong bukas yung tindahan.
Ang hindi nakita sa kamera, ang pitumpu't isang taong gulang na si Leonardo Di Maguila na nakipag-agawan ng baril sa mga holdaper sa barangay Ligid Tipa sa lungsod ng Taguig. Ayon sa manugang ng biktima, posibleng nakita raw ng mga kawatan ang suot na alahas ng biktima nang bumili ang mga ito sa tindahan.
Bumili daw ng sigaryo. Sinod ang binayad, baril. Sinod, tinutukan niya yung biyanan ko. Kaya ginawa ng biyanan ko, sinunggaban niya. Ayun, nagpambuno sila ng baril. Hanggang sa mabaril yung biyanan ko.
Pagkabaril kay Di Maguila, makikita sa video ang paglabas ng mga kawatan sa tindahan. Dito muli silang nagpaputok ng baril bago tuluyang tumakas papuntang Pateros. Kita rin sa video ang pagtakbo ng mga naglalakad na bata sa kalye. Naglabasan din ang mga kapitbahay na tila nagulat sa nangyari. Kaagad namang isinugod sa ospital ang biktima. Critical pa rin hanggang ngayon si Di Maguila. Tinetrace naman ng P N P kung sino ang may-ari ng W U eight two two five na motor na nakita ng mga testigo. Jade De Castro, News five.